Marami talaga ang nabiktima ng tiradang ito mga bossing, no? Especially mga beginners kasi pumapasok talaga. Okay? Ano ba yung tinutukoy kong tirahang yon? Tirada. Ang opening niya ay dito. Yan. Common, no? Parang lagi na natin nakikita. Umatras. Okay. Sa mga common na tirahan dito, no? <clears throat> Ngayon, dito ang ginawa. Okay. Dito ang black, dito ang white, tinakpan. Sulong ng puti, dito ang itim. May purpose, bakit yan ang sinulong? Pwede naman kasi dito. Kaya siya dito, may inaabangan siya eh. Baka sakaling susulong ang puti, ito ang gagawin niya. Kain tatlo, lalamang nga naman. Okay. Balik natin. Ngayon, ito yung sinasabi ko na maraming pumapasok. Dito, yan ang sulong ng puti. Okay. Sa post natin, ang comment ng karamihan dyan ay yan ang magpadalwa kasi dadamay, no? Yeah, maraming nabiktima dyan mga bossing. Kasi nga yung lansi dyan nakatago. Eh kung mahirap bilangin kasi tagong-tago eh. Kumbaga magkakalasan ng mga pyesa. O subukan natin. Pag nilansi mo kasi yan, kain dalawa, kain ka dalawa, ah, malugi ka ng isa. Okay. Bakit? Susulong kasi dito. O, alangan namang hindi mo idadama. Kung hindi mo idadama, susulong ka dito. Lugi ka na ng isang pyesa. two four six eight, two four six eight, nine. Kung idadama mo naman kasi, ito naman ang gagawin. Kain dalawa, kain tatlo, dama siya. Okay? So matatalo ka nga. Kaya nga marami diyang pumapasok eh. Kasi nga hindi ano, uh, nilen, nilanse, hindi naman na bilang maigi na mayroon pa palang tirang ganon. Sabi ko nga dun sa post ko, kung sa itim, ang ititira ko dyan ay dito. Yan. Susulong naman dyan ang puti dito. Tatakpan niya ng black. Okay. Bakit? Siyempre, kung susulong dito, may lanse yan eh. Oh. Diba? Yung pakain dito. Yan o, tatatluhin. Oh, yun ang inaabangan dyan ng black eh. Okay. Kung susulong naman dito, ang gagawin naman ng black, pakain dito. Tapos, kain doon. Pagkain ng puti, dito lang siya. Pagkain ng puti, dama na naman. Ayun.
Kaya yun ang purpose niya ng black, bakit niya tinakpan, no? Kung dito ka naman, iipitin na. O, ang tira dyan ng puti, dito. Balik natin muna. Yan, dito. O, dyan na naman. Ang gagawin na naman ng ano dyan, itim, papasok na naman, lalo't hindi na naman binilang, hindi na naman nagkwenta. Ganun na naman gagawin. Pakain dalawa. Ayun, padama na siya, no? Pagkain ng puti, o itim ang titira, pwedeng dumama, no? Pag dumama si itim dyan, ayan na naman, pasok na naman siya. Paano? Dito, pakain. Pwede kang doon kumain, pwedeng dito. Eh, parehas lang din. Siyempre, doon niyang kakain. Dito ka naman. Pagkain niya, kain tatlo. Talo na naman. Oh. Yung sinasabi ko na marami na bibiktima dyan. Ngayon, halimbawa, ito na ang sitwasyon na dito ka na nga. Kain dalawa, kain ng puti. Ang gawin mo, para maka, ano ka, makasurvive, paano ba? Pakain, no? Pwede ka na magpakain. O, dito. Ah, black na ang susulong, no? Teka. Pagkain ng puti, itim na pala susulong. Ay kung dadama nga siya, eh, matatalo. Pwede siya dito. Yan, oh. Para wala nang madadamahan ng puti. Eh, papakain mo naman to para magbalanse. O, ayan. Ayun dapat ang counter ng itim. Huwag niya munang idadama. O, diyan, parehas ng piyesa nyo. two four six, two four six. Ayun. Yun ang tip natin doon. Maraming na ano dyan eh. Maraming pumasok. Yan o. Yun iba. Yan o. Yan o. Hindi kasi kita no mga boss. Lalansin talaga eh. Pag nilansin mo yan, eh, pasok ka na. Gaganon lang eh. Pag hindi mo dinama, lugin naman, lugin ng isa. No? Pag dinama naman, eh, <laughs> yun naman ang gagawin. Matatatluhan. Okay. Ayan. Na-share ko lang mga boss. Baka sakali maitira. Pwede mo, pwede mo na maisulong yan eh, kung may kakagat eh. Pero karaniwan, hindi dito ang sulong, dito. Pwede naman, abante ka lang. Okay.